Yo, what's up mga idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. At mag-subscribe na rin po kayo upang updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw.
Hello po guys, dito guys, iinom tayo ng Sting kasi pangpalakas to ng puyat, ay pangpalakas ng katawan.
Sting.
Pag nagpupuyat tayo sa puyat o sa umaga ng puyat natin.
Pampalakas ng puyat.
Maganda to sa katawan guys, pero huwag kayong uminom ng Sting na ano kasi mas hindi to maganda sa katawan guys.
Mm.
Pero maganda siya sa ano kung may mga gagawin kang magpapawis. So hindi siya maganda guys na umiinom ka ng Sting kasi.
Mm. Ano ba talaga?
Anak ka ng pu.
Alabo naman, idol.
Mga hayop na nagsisimula sa letter E.
Mm.
Eagle, elephant, ex mo.
Uh. <laughs> Ex mo. Nadawit pa si ex.
Titipan, ikay nagkawat sa kong baboy, no? Ay patakag pasangil, ha? Kawat ko taon, nagtukang kawatan ko, ha? Bayaran lang ko sa kalibo, mi. Unsa sa kalibo? Kadaot atong babuya.
Nadakpan. Nasakpan lagi.
Ang taba mo na nga, nag-blue ka pa na damit. Ano ka? Gasul?
Grabe ka naman ate. Ano yan?
Wow naman!
Napakalaking halo-halo naman yan.
Wow! Wow!
<laughs> Ang pala na pinangalo. Aba, kakaiba.
Ano? Maitim lang ang labi ko. Nagyoyosi na agad.
Mm.
Ay, yung kilikili mo. Ano yan? Ashtray?
Ashtray. <laughs>
Yan, tayo, tayo.
Pili ka sa dalawa. Anong gusto mo?
Aba.
Ito, siyempre.
To?
Oo.
Ba't ayaw mo na to?
Huh?
Ayaw mo ng pula.
Siyempre, yan ang pinapapili mo ako ng ano.
Ay, oo nga. Ba't ayaw mo nga nito?
Pinapapili mo pa ako tapos, tapos yung pula lang pala gusto mo.
Oo nga naman. Labo naman.
Eh, tinatanong nga kita kung ba't ayaw mo ng pula. Bakit? Naalala mo ba yung ex mo dito?
Nako.
Baby, pinapapili mo lang ako anong gusto mo sa dalawa. Ba't umabot ka sa ex?
Eh, kaya nga, ba't ayaw mo nga nito?
Langkat pa.
Hirap naman na tanong na yan. Sige, yan na lang pula para matapos na tayo.
Babae ka naman. Yan.
Ba't napipilitan ka?
Ano ba talaga kasi ang gusto mo ate?
Okay, contestant number one, here is your question. What is the Philippine national fish?
Hmm.
It begins with letter B.
Buwan!
Ay, ay.
Buwan, bulan. Ay, nalang. Ah. Takot siya. May malaki. Hindi na kalyo ang matatanggal niya. Pati ang daliri mo. Akala nila, isushoot yung bola. Nag-trip lang pala. <laughs> Uh. Hmm.
Boss, unleaded full tank.
Uy.
Eto. Full tank, kuya.
Full tank. Pwede pala dun.
Rich kid problems.
Ah, gasoline station dito, bawal yung ganyan.
Tank ba yan, kuya?
Hmm?
Yan.
Yes din.
Full tank.
Kakaiba.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Gag.
At least puno. <laughs> Hmm. May pang panggulat pala. Kaya pala, bawas kape, idol. <laughs> Lahat sila gulat eh. <clears throat> Ah. Una na kung sino makakahuli dun sa bake. <laughs> Sabi siguro ng bake, ano? Ang ginagawa niya. <laughs> At feeling ko, pinagtatawanan sila ng bake. Ah, wiggle-wiggle na yun. Buntot niya yun. <laughs> Bahala ka dyan sa bake. Dito muna ako sa tabi. Ay na lang. Kahit isang taon pa kayo dyan, hindi nyo mahuli. <laughs> Nagmukha na silang ewan. Last ball. Labas sa butas.
Tunga.
Oh no! Ano yun? <laughs> Kapasok na, lumabas pa. Hmm. Nangungutong daw ng pandesal.
Mm?
Ah, kaya pala gustong-gusto to ng mga pulis, ano?
Uy, uy, sana all.
<laughs> Nahingi eh.
Ayan. Titignan natin kung kakayanin ni ni Magic yung ganitong ano no.
Testing lang. Huh?
Ayun.
Aba, napakalupit naman. Agay ka. Nangyari. Nahulog ka na. Nadaganan ka pa. Hmm. Aba, napakaswerte mo naman ate. O kuya.
Wow naman! Wow! Wow!
<laughs> Hinog na hinog talaga.
Hmm.
Hello, babe. Punta ka sa bahay. Walang tao.
Nako.
Okay. Sige, sige.
<laughs> Excited. Nagpapogi pa eh, oh.
A few moments later.
Tao eh.
Tao po. Tao po.
Diyan na.
Wala ngang tao.
<laughs> Wala nga pala talagang tao. <laughs> Kaya pala. Ang pinagtripan lang pala yun. Ay, grabe ngiti na idol. Oh.
Ah, pagkatapos kumain, tatayo na lang. Dami-dami ko na ang ginagawa.
Hmm. <laughs>
Sabi ko nga ako na magliligpit nito eh. Sige na, umalis ka na. Saan ka pupunta? Ay, naku, yung tuwalya, basang-basa naman. Di mo na naman sinampay. Sinabi ko na... Sabi ko na ako na yung magsasampay ng tuwalya.
Pera lang pala katapat. Grabe talaga nagagawa ng pera. At hanggang doon lang po muna ating panonood mga idol. Maraming salamat po sa muli niyo panonood at sana po ay nag-enjoy kayo. Maraming salamat po at shoutout nga pala kay Idol Marlon Bactol, Idol Rayson Jess, maraming salamat po at shoutout din sa Idol Milbaldo, Idol Rolly Azanyon, maraming salamat. Shoutout muli para sa Idol Marvin Caranto, Idol uh, Choco King ng Buhangin Davao City, maraming salamat po. Maraming salamat din po sa suporta Idol uh, Ferdinand Basilio ng Cebu, Idol Richard Malyari, maraming salamat. Shoutout muli para sa Idol Loreto Castro, maraming salamat po sa suporta. At kay Idol uh, Lax Taliano, shoutout sa iyo. Maraming salamat din po sa panonood Idol Romel Serrano, Idol uh, Nina Ibdani, maraming salamat po sa panonood. Idol Chumonay, maraming salamat. At kay Idol uh, Jean Campanilla, maraming salamat po. At bilang suporta po sa ating channel mga idol, huwag niyo po sana kalimutan mag-comment at pakilike na rin po ang ating bagong video. Maraming salamat po sa inyong panonood. Bukas na naman po muli. Mag-ingat po kayo.